Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, pasabog nga ngayon ang balita naman tungkol kay Bea Alonzo. Before muna dyan, nagsalita si Bea Alonzo at ito ang kinaloka ng mga netizen. Sinabi ni Bea na hindi siya yung nakipag-break kay Dominic Roque. So parang umani ng iba't ibang reaksyon na naman yung netizen. Marami na ang hindi naniniwala kay Bea. Baka ginagamit na naman daw si Dominic kasi nga may bagong show siya sa GMA. At ito naman ang pasabog ni Ogie Diaz. Nilantad na na may bagong boyfriend itong si Bea Alonzo. So paano na kaya itong si Dominic na balitang sinusuyo niya pa rin itong si Bea? Nakakaloka talaga ang love life ni Bea. Pero sabi nga ni Bea, gusto niya lang klaruhin na hindi siya yung nakipag-break kay Dominic. Sino kaya? Magsasalita kaya si Dominic? O, abangan nyo dyan. So yun naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye na po sa lahat. Bye-bye!